Ako si Marites, pero sa aming magkakapatid, tawag nila sa akin si Tess. Apatnapu't pito na ako, simpleng empleyado sa isang maliit na accounting firm. Hindi ako mayaman, pero maayos ang buhay ko. May maliit akong kotse, may inuupahang bed space malapit sa trabaho, at higit sa lahat, maayos ang record ko sa bangko. Sa aming tatlo, ako ang pinaka-responsable daw. Ako ang hindi nagtigil sa pag-aaral. Ako ang laging nagbabayad ng utang sa oras. Ako ang hindi nasasangkot sa gulo. Kaya siguro, ako rin ang unang naisip ng ate kong si Marivic nang mangailangan siya. Si Ate Marivic, panganay, lagi niyang sinasabi, "Ako ang tumulong sa pag-aral niyo noon, huwag niyong kalimutan yon." May maliit siyang sari-sari store, may asawa at dalawang anak. Sa totoo lang, may ambag naman talaga siya noong bata pa kami. Pero habang tumatanda kami, parang naging utang na loob na walang katapusan ang tingin niya doon. Isang gabi, bigla siyang tumawag. "Tess, may problema ako," sabi niya, humihikbi sa phone. Na-scam kami. Nag-invest kami sa kaibigan ni Joel, akala namin legit. Nalugi yung pera namin sa puhunan. Kailangan ko ng dalawang daang libo para mabayaran ang supplier. Kung hindi, kakasuhan daw ako. Napayuko ako. Malaki ang halagang yon para sa akin. Anim na buwang sweldo ko kung walang bawas. Sabi ko, "Eh ate, saan ako kukuha ng ganong kalaki? Wala naman akong naipong ganyan." Sumagot siya mabilis. Parang may nakahandang script. "Mag-loan ka sa bangko. Malinis naman record mo. Ako ang magbabayad buwan-buwan. Sa pangalan mo lang para ma-approve. Sige na, Tess, kung hindi dahil sa akin, hindi ka nakapagtapos. Utang na loob na lang." Doon na naman, utang na loob. Parang magic words na kapag binanggit na niya, kailangan kong sumunod. Magdamag akong hindi nakatulog. Inisip ko ang interest, inisip ko ang sakripisyo, inisip ko ang posibilidad na hindi siya makabayad. Pero sa dulo, ang pumalo sa isip ko ay ang mga panahon noong nag-aabot siya ng pamasahe ko noong college. Naramdaman ko ang guilt. Kinabukasan, pumunta ako sa bangko. Pinunuan ko ang form, pumila, at sa huli, na-approve nga ang loan. Perang hindi ko makikita, dadaan lang sa account ko. Tapos lalabas din. Pero ang utang nakadikit sa pangalan ko.
Nang ma-withdraw ko na ang pera, iniabot ko sa kanya sa isang fast food, niyakap niya ako ng mahigpit. "Tess, hindi kita bibiguin. Ako bahala sa hulog, swear sa mga anak ko," sabi niya. Napangiti ako, kahit may kaba. Sabi ko sa sarili ko, pamilya ko siya, hindi niya ako pababayaan. Sa unang tatlong buwan, maayos. May padala siyang hulog, ako ang nagdedeposito. Sinasabi pa niyang unti-unti na raw nakakabawi ang tindahan, pero pagdating ng ikaapat na buwan, bigla siyang tumigil sa pag-text tungkol sa bayad. Nagpasimpleng tanong ako, "Ate, kailan mo ipapadala yung hulog? Malapit na due date?" Ang sagot niya, "Pasensya na Tess, mahina benta. Next month na lang hahabol ako, promise." Ayaw ko siyang ipahiya, kaya ako muna ang nag-abono. Sabi ko, isang beses lang naman siguro to. Pero hindi. Nang sumunod na buwan, ganoon na naman. Excuses. Mahina raw benta. May project daw ang mga bata sa school. Hanggang sa tuluyan na siyang tumigil sa pagbanggit tungkol sa loan, parang hindi na nag-e-exist. Ako, tuloy-tuloy pa rin sa pagbabayad. Ako ang nag-a-adjust ng budget. Nagbawas ako ng mga luho ko. Wala nang milk tea, wala nang extra ulam, laging sardinas na lang. May mga gabing umiiyak ako habang nagbibilang ng pera, pero tahimik lang. Isang araw, napansin ng H R namin na parang laging kulang ang take-home pay ko. "Tess, may problema ba sa finances mo? Pwede kang mag-salary loan kung kailangan," biro pa niya. Napangiti ako ng pilit at sabi, "Okay lang po ako, may binabayaran lang." Sa loob ko, gusto kong sumigaw. Okay lang ba talaga ako? Halos isang taon na akong nagbabayad nang mag-text si ate. "Tess, punta ka dito sa bahay bukas, birthday ni Papa, may sasabihin din ako." Nagpunta ako. Pagdating ko roon, may handaan. May lechon, may cake, may kung anu-anong handa. Akala ko baka nakabawi na sila, baka ibabalik na niya ang pera. Habang kumakain kami, nagyayabang siya sa mga kapitbahay. "Oh, tingnan niyo tong bagong T V namin. Pinag-ipunan yan. Tsaka si Joel, may balak ng bumili ng motor." Parang may humampas sa sikmura ko. Motor, T V, samantalang ako naglalakad pa uwi minsan dahil kulang ang pamasahe. Nang medyo nawalang ang bisita, nilapitan ko siya. Mahina lang ang boses ko pero diretso. "Ate, kumusta na pala yung loan? Isang taon na, ako pa rin nagbabayad mag-isa." Nag-iba ang ekspresyon niya. Para bang nairita, sabi ko naman sa'yo, babawi ako pag nakaangat kami. Eh hindi pa ngayon, huwag ka namang masyadong madrama. At saka, huwag mo kalimutan, ako ang tumulong sa'yo noon. Kung tutuusin, bayad utang mo lang yan.
Napahinto ako. Doon ko naramdaman ang tunay na ibig sabihin ng salitang ginamit. Hindi lang pangalan ko sa loan ang ginamit niya, pati utang na loob ko, hinugot niya para ma-manipulate ako. Umuwi akong mabigat ang loob. Kinabukasan, hindi na ako pumasok. Nag-file ako ng leave at diretso akong pumunta sa bangko. Pumasok ako sa office ng loans officer. Sabi ko, "Ma'am, gusto ko lang itanong. Kung mag-full payment ako ng natitirang balance, magkano na lang po?" Inilabas niya ang file ko. Kinompute. Malaki-laki pa rin, pero kung gigipitin ko ang sarili ko, kaya ko sa loob ng ilang buwan. Umupo ako ng mas diretso. "Ma'am, may option po ba akong ako na lang ang mag-full pay, tapos pwede ko bang i-block ang kahit anong future loan sa pangalan ko bago ako mag-request ulit?" May taptama na niya. Ngumiti siya. "Pwede po. Pwede rin kayong mag-request na i-flag ang account nyo para sa personal limit. At ma'am, kung may nanggamit ng pangalan nyo, lesson learned na lang po ha." Umuwi akong may plano. Hindi ko muna kayang bayaran ng buo, pero nag-decide ako na ako mismo ang tatapos. Hindi na ako aasa sa mga pangako ni ate. Sa sumunod na mga buwan, naghahanap ako ng extra income. Nag-freelance encoding ako sa gabi. Nagbenta ng pre-loved clothes online. Nagbawas pa ng gastos. Unti-unti, nabayaran ko ang natitirang malaki-laking balance. Hanggang isang araw, may hawak na akong resibo na nagsasabing paid in full. Paglabas ko ng bangko, para akong lumuwag ang dibdib. Oh, ako ang napagod. Ako ang nagdusa. Pero sa wakas, wala nang utang na nakasabit sa pangalan ko na hindi ako ang tunay na nakinabang. Pagdating ng susunod na family gathering, dinala ko ang resibong iyon, hindi para ipagyabang, kundi para klaro na. Pagkaupo namin sa mesa, may pahapyaw na biro si ate. "Tess, yung hulog pala sa loan. Next month na ulit ha. Medyo gipit pa kami ngayon." Tahimik akong ngumiti. Inilabas ko ang resibo. "Wala ka nang kailangang bayaran, ate. Tapos na yung loan. Ako na ang nag-full pay." Nagulat siya. "Ano? Eh ang laki pa nun ah. Paano mo nabayaran?" Sabi ko, kalmado pero matalas, "Pinaghirapan ko. Nag-extra work ako gabi-gabi. Nagbawas ako ng gastos. Ginawa ko lahat para matapos ang utang na ako ang may pangalan, kahit hindi naman ako ang nakinabang sa perang yon."
Hindi siya agad nakasagot. Nakikita kong namimilipit ang pride niya. Nagpatuloy ako. Simula ngayon, ate, wala na akong utang sa'yo. Yung linyang kung hindi dahil sa akin, hindi ka nakapagtapos. Tapos na rin. Binayaran ko na ng sobra-sobra sa lahat ng taon na ipinapaalala mo iyon. Wala ka nang kailangang singilin sa akin. At lalo na, wala ka nang karapatang gamitin ang utang na loob para pilitin ako sa gusto mo. Tahimik ang mesa. Si Papa nakatingin lang, parang ngayon lang niya naririnig ang buong istorya. Si Joel, yumuko. Si ate, namula ang mata. Hindi ko alam kung dahil sa galit o hiya. Ang sabi lang niya, "Ang kapal naman ng mukha mo, pamilya tayo." Sumagot ako, "Pamilya nga tayo. Pero hindi ibig sabihin noon, pwede mo akong gawing bangko. Mahal kita bilang ate, pero mahal ko rin ang sarili ko. At napagod na akong laging ako ang sasalo sa kagagawan niyo." Umuwi akong mag-isa, pero magaan na ang pakiramdam ko. Alam kong posibleng pagchismisan nila ako sa barangay, sabihing walang utang na loob si Tess. Pero sa loob ko, tahimik. Lumipas ang ilang buwan. Nabalitaan ko mula sa bunso naming kapatid na tuluyan nang nalugi ang sari-sari store ni ate, pinutol na rin daw ng mga supplier ang pagpapautang. May ilang araw na nag-aaway sila ni Joel tungkol sa pera. Hindi ako natuwa sa nangyari sa kanila. Hindi ako nagdiwang sa pagkakalugi nila. Pero sa isang banda, nakita ko na dahan-dahang bumabalik sa kanila ang mga desisyong sila mismo ang gumawa. Ako, unti-unti namang nakaahon. Wala na akong personal loan. Nakapag-ipon ako kahit paunti-unti. At higit sa lahat, natutunan kong huwag basta-basta ipagamit ang pangalan ko sa bangko man, sa papeles, or sa kwento ng ibang tao. Ngayon, tuwing may lalapit na kamag-anak na may linya na, "Uy, Tess, ikaw na lang. Malinis record mo, utang na loob." Ngumingiti na lang ako at sinasagot, "Pasensya na, binayaran ko na lahat ng utang na loob na kaya kong bayaran. Yung susunod, kayo na ang humarap." Hindi ko kontrolado ang sasabihin nila sa likod ko, pero kontrolado ko na kung tataya ba ulit ako sa mga desisyong ako ang masasaktan sa dulo. Ako si Tess. At kung may isang bagay na tinutulungan akong tandaan ng karanasang to, ito yon. May mga utang na dapat bayaran, pero may mga utang na loob na minsan kailangang putulin para hindi na nila magamit laban sa'yo habang buhay.